Ang galing pala magtago ni mama mo ng pera, nak. Ang dami. Ito, may mga ano pa, 10 sentimo nung araw. Tapos 5 sentimo nung araw din. Ang dami, akala ko walang pera si mama mo, mayroon pala. Nakaimbak lang. Yun, ang dami oh. <laughs> Lo. Ang dami. Oh. Ang dami. Nakaimbak lang. Lo. Pwede pa ba kaya ito palitan? Dami oh. Eh, yung mga sinaunang ano, pera oh. Dami oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 2, 3, 4, 35, 35. Ito, marami-rami to. Galing pala, ang galing magtago ni misis ng pera. Diyan lang yan, kasi malay mo, darating ang panahon, may maghahanap ng mga ganitong pera. Lagay natin dyan. Dami. Yan. Ito hindi ito, mga token to. Mga token to siya, token. Dami.
Mga idol, nanghinayang si Mrs. sa pera kaya pinag-ipon niya. Iniimbak niya, nanghinayang kasi siya na itapon mga idol, kaya pag may nakita siyang mga gano'n na pera, iniimbak niya lang, tinatago niya. Kaya yun, naiipon, ang dami. So yun lang mga idol, pinapakita ko lang sa inyo. Malay natin pagdating ng panahon na mayroong maghahanap ng mga ganong pera.